Isang club ang bumawi sa buhay ng maraming tao matapos na mahulog yung bubong nila. Itong isang araw lang to nangyari and posibleng mas dumami pa yung mga nabawian ng buhay dahil dito. Nangyari itong lahat sa isang bar sa Dominican Republic on March 8, 2025 sa isang bar na tinatawag na Jet Set Club. Noong gabi na yon, may event doon sa may club kung saan nagpe-perform ang sikat na singer na si Rubby Perez, kaya naman punong-puno nga ng mga tao yung club na umabot nga sa mahigit na 300 na tao. Maya-maya lang habang nagpa-party, may mga nakapansin ngang parang may mga nahuhulog na alikabok mula doon sa may kisame, pero ayun lang, hindi nga nila pinansin. Sa hindi inaasahang pangyayari habang nagko-concert around 1 a.m., dito na nga biglaang babagsak yung bubong at kisame nga nung club at babagsak nga to doon sa mga taong nandun. Dahil sa sobrang bilis ng pangyayari, hindi na sila agad nakatakbo at dahil sa laki nga ng bubong at ng kisame, halos lahat ng taong nandun ay nabagsakan. Agad namang humingi ng tulong yung mga nakaligtas, dumating nga agad yung rescue at dito na nga nila sinimulang i-rescue yung mga taong naipit sa loob. Gustuhin man nilang bilisan yung pagliligtas, hindi naman to magiging madali dahil sa sobrang bigat nga ng bubong na bumagsak na kailangan pa nga ng mga malalaking cranes para lang maiangat nga lang to. Sa ngayon, 145 na tao na nga yung na-rescue, samantalang 124 naman yung binawian ng buhay matapos ngang madaganan ng mga bubong at kisame. Kasama sa mga na-recover na katawan ay kay Rubby Perez na yung taong nagpe-perform ilang segundo matapos matapos yung buhay ng maraming tao. Dinala naman sa iba't ibang ospital yung mga may buhay pa at ginagamot, samantalang yung iba naman ay nasa critical na kondisyon. Ang nakakatakot at nakakalungkot pa nga dito, meron pa nga doon mga nare-receive na tawag mula sa emergency hotline yung mga pulis kung saan may mga tumatawag nga ng mga taong naipit nga doon sa loob ng club. Nag-iimbestiga pa rin naman ngayon yung mga pulis kung saan hindi pa rin daw nila alam kung bakit nga daw bumagsak itong kisame na to. Lumalabas na matagal na pala itong bar na to na binuo pa nga noong 1973 pero nagkaroon naman daw ng renovations around 2010 and 2015. Sa ngayon, ang iniisip nila baka sobrang luma na nga ng bubong, baka hindi na i-inspect ng maayos, may nangyari ba doon sa bubong kaya bumagsak. Ito yung mga theories nila pero as of now, wala pa ngang final na dahilan kung bakit nga to nangyari. Ang nakakalungkot pa nga dito, pagkatapos ng insidente, sobrang dami ng tao yung nag-aabang doon sa labas ng club na hinahanap nga nila yung mga mahal nila sa buhay na nandun nga daw doon sa loob ng club nung gabi ng aksidente. Sa ngayon kasi hindi nila sigurado kung saan nga nila mahahanap yung mga mahal nila sa buhay na pwedeng merong tatlong pwedeng mangyari kung saan pwede kang nasa ospital na nga sila at ginagamot, or sa morgue at wala na nga mga buhay, or nasa club pa rin nga sila na either nagiintay nga ng rescue or wala na nga ring buhay. Nagbigay din naman ng statement yung may-ari ng club at ang sabi nga nila, "There are no words to express the pain this event has caused. What happened has been devastating for everyone. We want you to know that we are with you and that we share your anguish." Dagdag pa nila, "As the Jet Set family, we are with you. To you, mothers, fathers, siblings, children, and loved ones of those affected, you can count on us." So ayun, sana nga matulungan at mabigyan nga ng hustisya yung mga posibleng naapektuhan nga sa insidenteng ito at sana maparusahan yung mga dapat maparusahan.